Good morning! Yan, papasok na naman tayo sa trabaho. Ngayon ay Friday. Yes, alas 5 ng madaling araw. Yes, ang aga ng pasok ko ngayon dahil ako ay ngayon ang schedule ko mula alas 5, 5:30 hanggang 1:30 ng hapon. Yes. Hindi ko alam kung bakit ngayon kaaga ang schedule ko. Titingnan ko kung sinong nawala ngayong Friday. Baka si Rose, no? Baka si Baron. I don't know. Tatlo lang naman <laughs> kami sa trabaho namin. <laughs> You know? Hindi ganun kadami. Doon sa aming area is tatlo lang kami. Hindi ganun kadami. Doon sa kabilang area, department, yun ang mas maraming tao. Yes, yun ang mas maraming empleyado. Dito sa amin is tatlo lang. Plus the managers. Mas marami yung managers kaysa sa amin. Yun. Hindi ko alam kung bakit kailangan nila ng pagkadami-daming managers. But, hindi ako nagpapalakad ng trabahong ito kaya wala akong pake. <laughs> Sabi ko, <laughs> hindi ako dapat manghimasok. Yes. And ito na, ganito kaliwanag. Kaliwanag o kadilim. <laughs> Yes. Oh. Ayan. Ay, ito yung aking likod. Ayan. Diyan ako nagtatrabaho dun sa may, ayan, sa may kaliwa. Yes. And meron pa tayong 30 minutos para pumasok sa trabaho. Kaya, ayan, mag-vlog-vlog muna tayo. Ayan, ano bang sasabihin ko? Kailangan ko bang buksan yung ilaw? Ito ay ipapayo ko doon sa mga nag-i-struggle sa kanilang mga buhay, sa mga bago pa lang nagsisimula. Sabi ko sa inyo, work, paano ba? Sabihin natin sa Tagalog. Paglaanan nyo, pagtuunan nyo ng pansin kung saan kayo nahihirapan. Yun ang sabi ko, yes. Don't make the life complicated. So, sa totoo lang, madali lang eh. Hindi naman talaga natin dapat gawin komplikado ang buhay, you know. You know what I mean? So, sabi ko nga, kung saan ka nahihirapan, yun ang pagtuunan mo ng pansin. Like for instance, at saka kung ano yung bagay na wala ka, yun ang ibigay mo sa sarili mo. Yun ang kailangan ibigay mo sa sarili mo. Halimbawa, kailangan mo ng pera. Di kailangan mo ng trabaho. Yan, maghanap ka ng trabaho na yung pagkakitaan mo. And then, halimbawa, maliit ang kita. Di hanap ka nung may mataas ang sahod. Yun nga lang, mahirap maghanap ng sahod kapag ikaw is, paano ba, high school graduate. Tama ba? I don't know kung pare-pareho ang sahod nila. Pwede naman. Kaya lang is, yun nga, kung hindi mo mahanap yung sahod sa Pilipinas is, kailangan mo sigurong umalis ng Pinas. And then, kung halimbawa naman na Ayaw mo umalis ng Pilipinas at mahal na mahal mo ang bansang Pilipinas, then mag-stay ka sa bansang Pilipinas. Parang kailangan ko talaga ng ilaw. Wait. Ayan, para maliwanag kasi hindi ko makita yung face ko. Okay. <laughs> Ayan, kita na. <laughs> Ayun. Ang gawin mo is, parang ang puti ng mukha ko dito. Ang gawin mo is business. Yan, business is the way to go para ikaw ay kumita ng malaking pera. Kung nasa bahay ka, magsimula ka ng magtinda ng kung ano-ano, kahit ano, hindi naman kailangang maging sari-sari store. Kahit ano, pwede kang kumita sa pagbebenta. Yes. And then kung halimbawa wala pa rin at hindi talaga magkaigi, try to find another way, another solutions. Yan. Parating kailangan na may paraan. Hindi pwedeng wala. And then, ito pa ha, ito pa ang isa pang technique. Huwag ka munang mag-aanak kung sarili mo nga ay hindi mo mapakain, okay? Or sarili mo nga hindi mo ma-survive. Or ikaw ay nakatira pa rin sa iyong mga magulang at isa pa rin dagdag pakainin, okay? Kailangan is unahin mo muna yung sarili mo na yun nga, improve, gumawa ka ng sarili mong bahay, yun ang unahin mong goal bago ka mag-asawa at mag-anak. Kasi kung mag-aasawa ka at mag-aanak sa mga panahon na hindi mo pa kaya, at ikaw ay nakikitira pa lamang sa mga magulang mo, isa pa rin pakainin, yun nga, maapektuhan din sila, pati sila ay madadamay, yung magiging asawa mo, yung magiging mga anak mo, yun. Kaya kailangan is, yun munang wala sa iyo ang ibigay mo, kagaya ng pera, trabaho, and ipon, at saka bahay. Yan, okay? Sana makatulong ito sa inyo para kayo ay maging maayos ang pamumuhay. Ito na nga, huwag dagdagan ang mga anak kung ikaw ay nahihirapan. Kasi sabi ko sa inyo, mas lalo kayo mahihirapan kapag kayo ay magdadagdag sa mga panahon ng hindi nyo pa kaya ang inyong pamumuhay, okay? Kasi kawawa mga bata, kawawa sila sa magiging desisyon mo. And then, kung may mga anak na kayo, stick to that muna, doon kung ilan muna yung anak ninyo, okay? Tapos, yun muna yung pagtapusin nyo ng pag-aaral. Magkwenta muna. Kwentahin kung kaya ba ang magiging pag-aaral ng magiging mga anak nyo hanggang college. Kasi, sabi ko sa inyo, mahal ang magpaaral ng college unless hindi mo sila paaralin. Please, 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 paaralin nyo ang anak nyo. Okay, napakahalaga niyan. Hanggang high school, kung hindi man lang kaya. Pero kung hanggat maaari at mas mataas ang pangarap mo para sa kanila, pag-aralin mo sila ng college kasi kailangan nila yan. Kung ayaw namang mag-aral, kausapin mo silang mabuti, ipaliwanag mo sa kanila ang kahalagahan kung bakit kailangan mong mag-aral at kung ano ang magiging buhay niya kung hindi siya mag-aral. Yun, ipaliwanag mong mabuti sa kanya. Kasi ako, ganyan ang ginawa ko noon sa anak ko. Ipinaliwanag ko sa kanya ang lahat. Yes, ang kahalagahan ng lahat ng mga desisyon sa buhay. Yun, ipinaliwanag ko yun sa kanya. Ultimo pati pera, ultimo pag-aaral, at ang resulta nito kung hindi siya mag-aral, kung ano magiging trabaho niya kung hindi siya mag-aaral.
At kung paano ang magiging pamumuhay niya, magiging sahod niya, kung magkano kikitain niya, kung makaka-afford ba yun sa kanya. Yun ang sinabi ko sa kanya, na mahihirapan pa rin siya kung hindi siya mag-aaral. And gladly, nag-aaral naman ang anak ko and malapit na siyang gumraduate in just few months. Ano na ba ngayon? May, June, July, August, mga 3 months or 4 months, 5 months, ganyan. Gagraduate na siya. Sa awa ng Panginoon, thanks God. Yun. And then, ako naman, sisimulan ko yung sa akin. Hindi ko alam kung paano, pero sisimulan ko. Anyway, pasok na tayo sa trabaho dahil, yun nga, malapit na rin naman. Bye!